Sa mga pangunahing balita, negosyante at senior citizen arestado sa operasyon kontra droga sa Camarines Sur at Masbate. Lalaki sa Tabaco City patay matapos na makuryente. System Loss Reduction Forum isinagawa sa Legazpi City. Super Health Center sa Barangay Homapon sa lungsod ng Legazpi, pinasinayaan na. At Pride Month ipinagdiriwang ng mga miyembro ng L G B T Q I A plus sa Albay.
Sa barangay.
Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyo malaman ngayong Biyernes, ikadalawampu ng Hunyo taong kasalukuyan. Umabot sa one point four million pesos ang halaga ng shabu na nasamsam sa isang negosyanteng lalaki sa Naga City. Itinuturing umanong isang high-value individual ang suspect. May report si Danica Garcia.
Hindi na nakapalagpas sa otoridad ang isang singkwenta y dos anyos na lalaking negosyante matapos na maaresto sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay Mabolo, Naga City, alas otso singkwenta kagabi, Hunyo labing-walo. Nasamsam ng mga kapulisan sa posisyon ng sospek ang pitong plastic sachets ng hinihinalang shabu na may bigat na aabot sa two hundred twenty grams at may estimated street value na nagkakahalaga ng one point four million pesos. Ayon kay Police Staff Sergeant Roberto Aguilion, Assistant P I O ng Naga City Police Station, itinuturing na isang high-value individual ang sospek at kabilang sa Regional Recalibrated Oplan ng lungsod.
Uh, ano pa lang naman ito, uh, estimate value, at uh, antayin po natin yung uh, final na lab result ng forensic unit para po ma-determine talaga natin kung ilan talaga yung bigat at yung halaga ng nakumpiskang shabu. Kasi po ito ay mahalaga para sa kaso na isasampa natin sa suspect.
Dagdag pa ng tagapagsalita, kabilang din ang sospek sa mga masusing minomonitor at binavalidate ng kanilang opisina na patuloy na nagpapakalat ng mga ilegal na droga sa Barangay Mabolo, na isa rin sa mga lugar sa lungsod na talamak umano ang mga nagbebenta at gumagamit ng droga.
Atin po sa mga kababayan, lalo na dito sa Naga City, malaki po ang pasasalamat ng Naga City Police Office sa patuloy na pagbibigay ng impormasyon at pagsumbong sa mga illegal na gawain, lalo na po dito sa illegal drugs. Patuloy lang po nating suportahan ang operasyon ng ating kapulisan para naman po ito sa kapayapaan at kaligtasan ng ating pamayanan.
Sa ngayon, iniimbestigahan pa ng otoridad kung pinapagamit ng sospek ang bahay nito bilang hideout ng mga nagpapat session. Inaalam din kung may mga kasabwat ito dahil na rin sa laki ng halagang nakumpiska dito. Hinihintay din ng otoridad ang resulta ng drug test sa sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two at kasalukuyang nasa kustodiya ng Naga Police. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Isang lolo ang inaresto sa ikinasang search warrant operation ng otoridad sa Masbate City. Nakuha mula sa sospek ang mga pinatuyong dahon ng marijuana at pake-paketeng shabu. May report si Danica Garcia.
Natimbog sa search warrant operation ang isang sesenta y uno anyos na lolo matapos na makuhanan ng mga iligal na droga sa kanyang bahay sa Barangay Espinosa, Masbate City, alas otso ng umaga kahapon. Nakuha sa posisyon ng sospek ang labing isang heat-sealed sachets ng pinatuyong dahon ng marijuana na may timbang na one hundred thirty-four point four grams at tinatayang nagkakahalaga ng aabot sa sixty thousand pesos at apat na heat-sealed sachets naman ng shabu na may timbang na isang gramo at may estimated street value na six thousand eight hundred pesos.
Well, of course, ma'am, kung mai- maaalala po natin, marami pong mga previous accomplishment po mula Masbate City S na mga drug, nadak, nadakip po ng mga drug personality. And yun, ah, ah, pag meron pong mga info na galing po sa mga dati nilang ah, nakasama na nasa Masbate, kustodiya na ngayon ng city, may na, na, nakapagsabi po na itong taong to ay involved at binalidate, ah, yun po, isasagawa na po ng monitoring and surveillance ng Masbate City Police Station.
Nabatid na kabilang ang sospek sa listahan ng mga bagong minomonitor na street-level individuals sa lungsod na umano'y nagpapalaganap ng ilegal na droga sa lugar.
Hindi po titigil ang kapulisan hanggat hindi natin nalilinis ang ating komunidad po mula sa salot ng droga. Kaya hinihikayat po namin ang publiko na patuloy na makipagtulungan sa ating mga otoridad sa pamamagitan po ng pagbibigay ng impormasyon na makakatulong sa ating mga operasyon. Sama-sama po nating panatilihin ang kapayapaan at kaayusan po dito sa probinsya ng Masbate.
Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng Masbate C P S ang sospek at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Patay ang isang trenta anyos na lalaki matapos na makuryente sa Tabaco City kahapon. Ayon sa P N P, sumasideline umano ang biktima sa pagkumpuni ng mga sirang linya ng kuryente. Narito ang buong detalye. Nasawi ang isang trenta anyos na lalaki matapos na makuryente sa Purok siyete, Sitio Nagsipit, Barangay Marirok, Tabaco City, bandang alas dose ng tanghali kahapon. Kwento ng saksing si Efrin, trabahador ng isang resort sa nasabing barangay, ginising umano siya ng kasamahan niyang utility worker na isang P P. Suminyas daw ito sa kanya na tila ba'y may kaaway at nang puntahan umano niya ang tinituro ni Tatay Adriano ay doon na tumambad sa kanya ang umuusok na katawan ng biktima na nasa taas ng poste ng kuryente sa loob ng nasabing resort. Agad naman daw siyang humingi ng saklolo.
Arog ang oras na mga alas dose, nasa katurugan kami. Tapos, pinukaw kami ni Pola. Tapos, tinuro samuya, may nakuryente da. Saka nag, nagluwas mga pigiling mi man. Tapos, ito, tapos dai mi man pwedeng hiron ito. Tama, baka makuryente man kami. Kaya tigalat mi sa rescuer na mag-abot sinda.
Ayon sa Tabaco City Police Station, sumasideline ang biktima sa pagkukumpuni ng kuryente dahil meron naman daw itong kaalaman dito. Kahapon ay napag-utusan naman ito ng kanyang kamag-anak na ayusin ang linya ng kanilang kuryente na nauwi sa disgrasya. Itinakbo pa ang biktima sa Ziga Memorial Hospital, ngunit ineklara siyang dead on arrival ng attending physician.
Base po sa aming uh, initial investigation, aksidente pong nakuryente ang biktima na umakyat po ito sa poste ng ALECO para ayusin ang problema sa linya ng kuryente. Sa tulong po ng uh, C D R M O at B F P Tabaco, na ibaba po ang katawan ng biktima.
Sinubukan din ng news team na kuhanan ng pahayag ang naiwang pamilya, subalit tumanggi na ang mga ito. Plano naman ng barangay na gumawa ng resolusyon o ordinansa na magbabawal sa mga residente na tumanggap ng bayad para magkumpuni ng kuryente, lalo pat hindi naman otorisado ng barangay o ng ALECO.
Ah, so barangay dapat ang mag-ano talaga kaiyan. So ALECO. ALECO po dapat ang mag-intermediate kang kunyan maan, kang mga bagay na iyan na sa about sa kuryente. Kasi sinda ang pinakang may aram.
So, dai mi lang aram na igwa palang kinagaga, nagigibo kaiyan digdi.
Nabuburol na ang bangkay ng biktima sa kanilang bahay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Susunod, Super Health Center sa Barangay Homapon sa lungsod ng Legazpi, pinasinayahan na. At Pride Month ipinagdiriwang ng mga miyembro ng L G B T Q I A plus Albay. Yan di ba pa ang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online T V.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Uh, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo, dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Pinangunahan ng Albay Electric Cooperative o ALECO ang System Loss Reduction Forum kaninang umaga sa Legazpi City. Commitment signing para palakasin pa ang kampanya laban sa pilferage isinagawa din. May report si Mel Moral.
Nagsagawa ng System Loss Reduction Forum ang Albay Electric Cooperative o ALECO sa kanilang opisina sa Legazpi City kaninang umaga, Hunyo twenty. Dinaluhan ito ng technical experts, stakeholders at partner agencies. Layunin ng pagtitipon na mapag-usapan ang mga posibleng solusyon sa lumalalang problema sa power distribution sa lalawigan. Layun din itong mas mapahusay ang mga estratehiya sa pagpapababa sa system loss. Ang system loss ay ang mga nawawalang supply ng kuryente dahil sa mga iligal na koneksyon kung saan ipinapasa naman sa mga power customers ang pagbabayad.
Aram nindo, dai ki magayon na maluluwas digdi sa satuyang uh, electric cooperative, daing magayon na resulta ang pigtatrabaho kan satuyang mga board of directors, kan satuyang mga empleyado digdi sa ALECO, kung ang uh, supply kan kuryente padagos na pigahabas asin pigraraot kan mga individual na tao. Kaya
Kaugnay nito, nagkaroon din ng commitment signing para palakasin pa ang kampanya laban sa pilferage o ang pagnanakaw ng kuryente sa pamamagitan ng paggamit ng jumper.
Yun lang po, ang hinihingi lang po ng ALECO, kooperasyon ng ating mga member consumer, ng other, ng, ng other agencies, then help po sa ating mga media friends na ma-inform ang public na we should help each other. Dahil once na na-improve natin po ang ALECO, ang makikinabang hindi lang po ALECO, but the entire province of Albay.
Umaasa naman ang mga opisyal na magiging simula na ito ng mas konkretong aksyon para mas mapabuti ang serbisyo ng kuryente sa Albay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Pinasinayaan na ngayong araw ang Super Health Center sa Barangay Homapon sa lungsod ng Legazpi. Mga alok nitong healthcare services, alamin sa report ni Rose Bilista.
Ipinagpasalamat ng residenteng si Tatay Expedito ng Barangay Homapon, Legazpi City na bukas na ang Super Health Center sa kanilang lugar. Malaking tulong daw ito lalo na't malayo sila sa mga hospital sa lungsod. Bukod sa mas nailapit sa kanila ang mga serbisyong medikal, mas makakatipid na rin daw sila sa gastos.
Magayon ta kung may mga emergency na alanganin sa oras, saka kung daing service, Igwa na digdi, o di digdi, digdi na yan, madalagan.
Kaninang umaga nang pasinayaan ang nasabing pasilidad. Nanguna sa aktibidad si Mayor Alfredo Garbin Junior at incoming Mayor Hisham Ismail. Ayon sa dalawang opisyal, ang inisyatibang ito ay naglalayong mailapit ang healthcare services lalo na sa mga residente mula sa malalayong lugar sa lungsod. Bukod sa medical consultations, maaari na rin dito magpa-laboratory tests, E C G, ultrasound, X-ray, may mga available na rin gamot at may lying-in na rin.
Ang gabos pong mga barangay na kikater kang sur na parte kan syudad kan Legazpi, punto sa Talisan, Maslog, Bariwa, sa part of it, Estanza, Humapon, Bagacay, uh, Buenavista, San Francisco, eh, Bariis, and Bangkerohan Tabi. Uh, Siyempre, uh, ngunyan po nayaw ng facility na ini, arni po sa itong lugar, uh, aram nindo, a healthy city is a wealthy city. Kaya kita nagtutukod na dapat, uh, sabi ko nga ni kanina, prevention is always better than cure. Preventive measures lang kita, dapat ang mga kahilangan, tiga-agapan po, di po tiga-ataman asin papacheck up kita.
Bukas din ito kahit sa mga kalapit na barangay.
Sana po sa gabos na kabarangay ko, mga kabarangay, kataning na barangay, digdi na lang po kamo samuya. Nga di dahil kamo karayo. Aram naman sa po nindo, ang Super Health, open naman po sa barangay. Maski sa na barangay po, pwede akomodar po sila digdi samuya.
Siniguro naman ni outgoing Mayor Alfredo Garbin Junior na maisakatuparan ng kanilang administrasyon ang kanilang mga ipinangakong magagandang pagbabago sa mga Legazpeño.
Well, nagpapasalamat ako sa mga kababayan ng Legazpeño. As you know, na next week uh, or by noon of June thirty, my uh, term will end as Mayor of Legazpi. And I, I ask your full cooperation to the administration of your next mayor, uh, Mayor Hisham Ismail. Um, I uh, can assure you that ang masunod ng alkalde, uh, sarong mabuot, asin may uh, dakulang plano sa progreso kan satuyang syudad. So, uh, kami magtatarabangan, pagbalik ko sa Kongreso, bitbit ko manggiraray ang pangaturugan kang lambang Legazpeño, uh, asin ang pagsulong kang progreso kan satuyang syudad. Ang Ako Bicol Party List, yaon perme para magtabang sa satuyang syudad, sa satuyang probinsya, asin sa Rehiyon Bicol.
Bukas ang health center tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes mula alas otso ng umaga hanggang alas dos ng hapon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Once again, welcome to the
Nagtipon-tipon ang mga miyembro ng L G B T Q I A plus community sa Albay at ang kanilang support, supporters para ipagdiriwang ang Pride Month. Sinimulan ang pagdiriwang sa isang solidarity walk na layon umanong palakasin ang boses ng bawat L G B T. May report si Mel Moral.
Nagtipon-tipon ang mga miyembro at supporters ng L G B T Q I A plus community sa Albay para sa pagdiriwang ng Pride Month ngayong buwan. Ang nasabing aktibidad ay pinangunahan ng Unity Pride of Albay katuwang ang Provincial Youth Development Office. Alas otso ng umaga nang simulan ang aktibidad mula sa Peñaranda Park hanggang sa Albay Astrodome. Isa sa mga lumahok ang trenta anyos na makeup artist at trans woman na si Mariah Vargas ng Legazpi City. Ang kanyang pakikilahok sa aktibidad ay pagpapakita umano ng kanyang pagsuporta sa panawagan para sa pantay na karapatan ng lahat anuman ang oryentasyong sexual at paggalang sa mga miyembro ng L G B T Q I A plus community.
For me, um, this is a celebration and a protest for us to be visible and to be accepted. So ang panawagan ko sa um, sa government is um, maipush na talaga ang SOGIE Bill because um, SOGIE Bill is not just for our our L G B T members, it is for all genders. Thank you.
Bukod sa fashion show, nagkaroon din ng H I V awareness discussion at libreng H I V testing sa loob ng Albay Astrodome. Ayon sa organizer, layo ng aktibidad na palakasin ang boses at pagkakaisa ng L G B T Q I A plus community sa kanilang pagsulong ng pantay na karapatan at pagtanggap ng lipunan.
Gusto lang namin pong makamit sa event na to is para ipakita po namin yung iba't ibang talento. Sana ba yung L G B T Q I plus ngayon kumpara noon? Alam niyo po kasi maraming pinagdaanan po yung L G B T Q I plus community sa iba't ibang aspeto ng buhay, mula bata hanggang pagtanda. Kaya ngayon yung ipinaglalaban po namin ngayon na matanggap ng buo ng komunidad ang aming pong community.
Nilahukan ang nasabing pagdiriwang ng mahigit isang daan at limampung miyembro ng L G B T Q I A plus community. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat at happy weekend!